Dito kasi sa Thailand, regardless of how many C C's your bike is, one thousand, one three, hindi ka pa rin pwede pumasok sa expressway.
Oo.
Diba, kuya? Kaya lang, yung labas naman. <laughs>
Yung labas naman. Parang expressway rin. Ah, more than expressway na rin.
Bawal po makapag-expressway ang kahit anong motor. Hindi tulad sa Pinas, four hundred c c above nakakapasok tayo ng expressway. Pero dito po, kahit na uh, gaano kalaki po yung motor nyo ay hindi po pwedeng mag-expressway. Pero mapalad po ang mga riders natin dito sa Thailand kasi especially mga Pilipino, na-enjoy din nila yung mga kalsada dito kasi ang laki-laki ng mga kalsada nila. Kaya kahit na hindi tayo nakakapag-expressway dito ay na-enjoy pa rin natin yung speed ng mga motor natin. Maraming kalsada na safe and very wide, hindi ka magugulat na lang kasi may asong tatawid o may batang naglalaro sa gilid. Meron po silang harang, marami pong safety features yung mga kalsada nila dito. Pero sa kasamang palad din po, ang Thailand still is the number one leading in terms of motorcycle accidents sa buong Asia, sa buong Southeast Asia. Kaya sa inyo po lahat dyan, ingat-ingat po. Alright, ride safe and God bless. Sawadee krap.